Guys, muli, nakapaglinis na po kami. Yan guys, oh. Nakapaglinis na po kami. Ayan, uwi na po kami. Yan, naglinis na. Ilan siga ang ginawa namin?
Binigay ko na sa'yo yung card mo, ah.
Anong card?
Yung sa ano, gas.
Oo. Yan.
Oh, tubig mo.
Ang daming bunga. Ang aking dalandan,
Salita na naman yan.
napakadaming bunga, malalaki na.
Inumin pa ba ito?
Malalaki na. Ayun oh, ilang puno yan? Apat. Yo, aking papaya. Kaso nga lang, hilaw pa. Oh, naglinis ng halaman. Yan. Naglinis po ng halaman. Nagdala na napakagandang halaman, katulad nito. Mga rare ito, mga rare. Ayan oh. Sipin mo, gabi yan, gabi. Ganyan ang dahon niya. Okay guys. Uwi na. Mag-aalauna na. Okay, ten four, ten four.